Alam mo ba, isang estudyante ng UP ang binawian ng buhay sa sariling bahay at ang itinuturong salarin, mga menor de edad. Si Sophia Marie Nicole Coquilla, 19 years old, ay natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang tahanan. Nawawala ang kanyang mga gamit gaya ng cellphone, laptop at relo. At ang itinuturong may kinalaman dito? Tatlong menor de edad. Sabi ng imbestigasyon, isa sa kanila ay sinasabing gumawa nito dahil daw sa personal na problema at nagdesisyong kumuha ng mga gamit ni Sofia. Pero para hindi mabukin, ginawa raw nila ang hindi inaasahan. Pero dahil sa RA 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, hindi sila makukulong dahil ang layunin ng batas na ito na huwag agad ikulong ang mga batang nagkasala, kundi tulungan silang magbago at makabalik sa maayos na buhay. Kapag ang bata ay 15 years old pababa, hindi siya maaaring makasuhan o makulong. Kung 15-18 years old naman, tinitingnan kung may discernment o alam niya bang masama ang ginawa niya? Imbes na kulungan, ang solusyon ay diversion programs tulad ng counseling, community service o skills training. At kung kailangan ng kustodiya, sila ay dapat ilagay sa Bahay Pag-asa, hindi sa kulungan ng matatanda. At ang may akda nito, si Senador Kiko Pangilinan. Marami ngayon ang nagtatanong, dapat na ba itong baguhin? Hindi na maibabalik si Sofia. Pero ang hustisya, isinisigaw ng kanyang pamilya at ng sambayanan. Ikaw ka Joe Facts, ano sa tingin mo? Naniniwala ka bang kailangang repasuhin ang batas na ito para sa mga kabataang nasasangkot sa matitinding kaso?